So hi guys, so andito ulit tayo sa release ng tren. Dito tayo maghanap ng pagbibigyan natin ng pantawid gutom. Yan, napadpad na tayo dito ng una. Namigay tayo dito kaso nabigyan na lang natin it's kakaunti. Tapos maglalakad ulit tayo papunta dun sa dulo. Ayan. Kasi marami pa ditong pwedeng pagbigyan eh. Medyo marami dito yung mga bahay na ano, barong-barong. Yan, magpapahinga muna tayo kasi medyo mainit.
Sa tindahan!
So tara mga kapapa, samahan niyo ako maghanap dito ng pwede natin pagbigyan ng pantawid gutom. Yung pamilya na talagang nangangailangan, yung walang trabaho, nag-iisip ng pangsaing or pang-ulam sa araw-araw. So baka makatulong tong pantawid gutom natin na maibsan yung gutom nila ng isang araw. Tara, samahan niyo ako.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Ayan guys, napadpad tayo dito sa Barangay San Antonio. Sa looban to ng Riles eh. Tapos may nakita tayo dito ng barong na bahay. Yan. So bibigyan natin si ate. Kanina pa ako naglalakad eh. Hello po ate. Kamusta po? Naghahanap lang ako ng mapagbibigyan na ano, pantawid gutom. Pwede po pumasok. Yan. Kanina pa ako pa lakad ng lakad. Sino po kasama niyo dito?
Asawa ko po.
Ah, ito. Yung trabaho naman po.
Sa ngayon po wala pa po.
Oh, wala pa.
So, saan po kayo nakakuha ng ano? Pang,
Ang puso po at tubig po namin, pati po inumin.
yung pang ano po, yung pangkain niyo sa araw-araw. Kung walang trabaho.
Ano po, dumidiskarte lang po ako sa pag-iigib ng tubig.
Ah, taga-igib kayo. Ah, hindi papasok dito yung mga ano to.
Mhm.
Marami pa po dyan bayan.
Opo.
Saan po labas niya pag diniretso?
Labas din po ng release po yan.
Ah, rails din po yan.
Opo.
Yung sa kabila tulay na po yun.
Opo.
Gap.
Ito naman pong release, diretso na rin po yan ng Barera Highway.
Ah, sa barrera niyo. Ah, doon pa kasi ako galing sa kabila.
Ah, ito naman po ay tungtungin.
At patungtungin na po ito.
Tungtungin po ito tapos payupi.
Ay, yung papunta doon sa Umali na po yun.
Opo.
Kasi ano, mabuti na sundan ko si tatay, nag-iigib. <laughs> Medyo mainit. Kayo lang po yun dito.
Opo.
Ilan po ang anak niyo?
Apat po ano po.
Ano ang pangalan?
Romalyn po.
Sorry. Ito po may kaunting pantawid gutom.
Ah, salamat po sa Diyos.
Ayan, naghahanap po ng pagbibigyan eh. Marami pa po dyan mga ano, barong-barong.
Opo, meron pa po dyan.
Naghahanap po siya.
May dalawang anak pa rin po dyan na maliliit.
Ah, meron pa po dyan. Mga walang trabaho din.
Opo.
Yun lang kasi yung pinagbibigyan ko. <laughs> Pinipili ko lang kasi kakaunti lang naman po yan. Talagang piling-pili lang. Sige po. Kamusta po?
Salamat po sa Diyos.
Ano pangalan? Ah.
JC Salazar po.
Sige po, salamat po.
Salamat po. Madami.
Opo, thank you. Ayan, nabigyan natin sila ate. Ayan, papunta pa tayo dito. Marami pa daw daanan dito eh. Ah, marami aso dito? Ayan, tapos na tayo dito.
Uy, Pia! Nasasaktan niyo!
Ayan, may nabigyan na tayong isa. Dito tayo dito. Ayan, nabigyan natin yung mag-asawa kanina. Ah, dito na pala ito saan?
Hoy, pensayan mo na lang.
Dito pala tayo lumabas. Labas na rin tayo.
Hindi na. Yung baka mo na yun.
Ayan.
Ikaw lang ang okay yung kalahati.
Kuya Bunso, pabenta daw si Marco. Pabenta daw po kami.
Ah, release na pala yun. Dito tayo dadaan. Ayun o. Gubat na dito, maliblib na. Maliblib na.
Tira nung ito.